Ayan po yung dalawang eagle natin mga kamaster. Magkaparehas lang po sila ng handling case. Parehas din po sila ng haba mga kamaster. Ang pagkaiba lang nila mga kamaster ay, what's up mga kamaster? Ito nga pala yung mga bagong gawa ko sa ngayon. Ayan, mayroon po tayo ditong 7 piraso. At mayroon po tayo ditong dalawang handle na eagle design. At dragon. Ayan po, mayroon po tayo ditong dragon, 3 pirasong dragon at isang tiger design na puluhan. Ayan, so ipakita ko sa inyo mga kamaster isa-isa yung ating mga design na mga bagong gawa. Ayan, so simulan natin dito sa mga mini knife mga kamaster. Mayroon tayo dito dalawang mini knife. Ayan, so ito. At ito naman po ay order sa atin ni Kamaster Steven John Matonding ng North Cotabato. Ayan, so isang mini knife mga kamaster. 7 inches blade. Dragon design at mayroon pong bungo sa kanyang scabbard. Ito po yung likod niya mga kamaster, plain lang po. Naka-rematch po siya sa aluminum. At mayroon din po siyang handguard. Yan, stainless po yung ating handguard. Ito naman po yung kanyang blade. Ayan, isang ginunting Bicol. Yan, so ito yung ginunting Bicol mga kamaster. 7 inches blade. So i-cutting test po natin mga kamaster. So ito mga kamaster, mayroon po tayong coupon band. So ito yung order na sa atin ni Kamaster Steven John Matonding ng North Cotabato. Yan po yung blade niya ito mga kamaster. Gagamitin na lang po ito ni sir pagdating sa kanya. Isang mini knife. Ginunting yung design ng kanyang blade. At ito naman po yung isang mini knife din natin mga kamaster. Ayan, so hindi na po nagpapamention ng pangalan yung ating kamaster. Ayan, so simple lang po yung kanyang handle. Angkla design po yung kanyang handle. Ito naman po yung kanyang scabbard. So ganun din mga kamaster, nakarematch din po siya sa aluminum. Narawood po yung ginamit natin na materyales sa kanyang handling case. Ganun din po dito mga kamaster sa order sa atin ni Kamaster Steven. Nara din po yung ginamit natin sa kanyang handling case. Ayan. So ito nga pala mga kamaster yung blade nito. Isang binastari, mini binastari, 9 inches blade. Ayan. So i-cutting test din po natin.
Ayan po yung blade niya. So gagamitin na lang din po ni Kamaster pagdating sa kanya. So maraming pong salamat sa iyo, Kamaster. Ayaw mo magpa-mention ng pangalan. <laughs> Ayan. Ito na po yung iyong order. At ito nga pala mga kamaster, yung isang handle din natin dito mga kamaster. Ayan, order din po ito sa atin mga kamaster. Isang dragon design. Pang mini knife lang po ito. Order rin po sa atin ni Kamaster Kenji Abes. Ayan, handle lang po yung kanyang order. Ayan, so maraming salamat sa iyo Kamaster sa pag-order ng aking design. Ayan, dragon design po yung kanyang in-order sa atin ni Kamaster Kenji. Ayan, at ito naman po mga kamaster yung ating dalawang, ayan, eagle. Ayan po yung dalawang eagle natin mga kamaster. Magkaparehas lang po sila ng handling case. Parehas din po sila ng haba mga kamaster. Ang pagkaiba lang nila mga kamaster ay wala pong handguard yung isa. Ito walang handguard. Ito man po mayroon. Ayan, so ipasilip po sa inyo mga kamaster yung kanyang blade. Ayan, so ito nga pala mga kamaster na isa, itong may handguard is order sa atin ng ating kamaster na taga Quezon City. Ayaw din po magpa-mention ng kanyang pangalan. Ayan, so ito na po kamaster yung iyong order. Ayan, narawod po yung ginamit natin na material sa kanyang handling case. Ganon din po, nakarematch din po yung kanyang scabbard sa aluminum. Ayan, naka handguard po siya sa stainless. Ayan po yung ating eagle design. Plain lang po yung likod niya mga kamaster. At ito naman po yung blade niya. Isang binastari. 13.5 inches mga kamaster yung kanyang blade. Ayan, so i-cutting test din po natin mga kamaster yung order sa atin ni kamaster. Ayan po yung blade niya. Napakatalas po. Ayan, so maraming salamat sa iyo kamaster na taga Quezon City. Ayaw po magpasabi ng kanyang pangalan. So ito na po yung iyong order. Maraming pong salamat sa pag-avail ng aking design, ng aking mga obra. At ito rin po pala yung ating isa. Ayan, yung ating isang eagle design. Ayan, so ito nga pala mga kamaster, ayan, available na po ito. Wala po itong nagmamay-ari. Ayan po yung kanyang design mga kamaster. Eagle handle at cross design sa kanyang scabbard. Ganun din po, nakarematch rin po siya sa aluminum. Yung ating, ayan, yung scabbard. At plain lang po yung likod niya, ayan. Ayan, so ito naman po yung kanyang blade, isang binastari, 13.5 inches po. Ayan, so i-cutting test din po natin mga kamaster. Ayan po yung blade niya.
Isang binastari, 13.5 inches. Yan, so available po ito mga kamaster. At mayroon din po tayo dito isang tiger design na puluhan. Ayan. Tiger design yung puluhan. At ito naman po yung kanyang scabbard. Ito yung blade niya mga kamaster, isang ginugon. 15 inches yung blade. So i-cutting test din po natin mga kamaster. Ayan po yung blade niya, napakatalas po mga kamaster. Gagamitin nyo na lang po sa may mga nais. Ayan. Order na po kayo mga kamaster. PM lang po kayo sa aking FB page, Obra ni Tophertv. Ayan, so available din po ito mga kamaster. Isang tiger design. Ayan, nara din po yung ginamit natin na handle case. At ito rin po yung isa, dragon din mga kamaster. Ayan din po yung kanyang scabbard. Ganon din po, nara din po yung ginamit natin na handle case. At nakarematchi po siya sa aluminum. At ito rin po yung kanyang blade. Ayan, isang ginugon. 16 inches yung blade. Ayan, so i-cutting test din po natin mga kamaster. Ayan po yung blade niya, gagamitin nyo na lang po. Ayan, message nyo lang po ako sa aking FB page, Obra ni Tophertv. Ayan, available din po ito mga kamaster. Yung ating dragon design. At ito naman po yung isa. Dragon design din po yung kanyang handle. Magkaiba nga lang siya mga kamaster, katulad nito. Magkaiba nga lang po yung design niya kumpara dito. At dito sa isang dragon natin, ayan. So ito mga kamaster, mayroon bola sa kanyang bibig. Kumpara dito, wala pong bola. At ito naman po, iba yung design ng kanyang ulo. Ayan, so itong ating isang design, ayan. At may cross po sa kanyang scabbard. Ayan, so available din po ito mga kamaster sa may mga gustong umorder sa aking mga obra, ayan. So ang ginamit natin mga kamaster na materialis ay nara wood din po. Ayan, nakarematchi din po isa sa aluminum. Ayan, so may mga butas po yan mga kamaster, lagyan ng tali. Ayan. Ayan po yung design ng ating handle. Isang dragon. At ito naman po yung kanyang blade. Ayan, isang ginugon din po mga kamaster or dahon palay. Yung kanyang blade. Ito po ay may habang 12 inches blade. Ayan, so i-cutting test din po natin ito mga kamaster. Ayan po yung blade niya.
Yan. So ito yung ating mga available sa ngayon mga kamaster. Mayroon tayo ditong 5 pirasong bagong gawa na available na naman po ito mga kamaster. Ayan, sa mga umuorder sa akin, ayan, mayroon na po tayo ditong available. At ito po pala mga kamaster yung mga dati pa natin na available. Mayroon po tayo ditong bali 3 piraso po ito. Ito po yung nauna na dalawang blade na to mga kamaster. At ito yung isa na hindi kinuha ng ating kamaster sa ating umorder. Ayan, so ito po ay available na po sa ngayon. Isang Black Dragon. Mayroon pong lady sa kanyang scabbard. Ayan. Lady design po sa kanyang scabbard. Ayan. Black po yung kulay ng ating handle case. Mayroon din pong butas yan mga kamaster. Ayan, pwede pong lagyan ng tali. Ito po. So ito po ay may habang 10 inches blade. Isang binastari. Ayan, so available na po ito mga kamaster. Ibibinta na lang po ito natin sa iba kasi hindi po kinuha ng umorder. So ito po mga kamaster yung kanyang blade. Ayan. Ayan, fit na fit po yan mga kamaster. Hindi basta-basta mahuhulog. Ayan, Black Dragon with Lady Scabbard design. At ito naman po yung dati, hand handle design. At ito naman po yung ating tiger design. Ayan, so mayroon po tayo dito mga mini knife. Ito naman po yung blade. Cutting test din po natin para makita nyo po kung gaano po siya katalas. Ayan. Napakatalas nito. Panghiwa sa mga karne or gulay, pwede to. At ito rin po yung isa. Ayan po yung blade niya. Napakatalas po. Magandang gamitin nito sa mga, ayan, may mga okasyon. Pwede po itong gamitin nyo mga master, panghiwa ng karne, mga gulay, o ricado. Ayan. Napakaganda nito mga kamaster. Saktong-sakto lang. Hindi masyadong malaki, hindi rin masyadong maliit. Ayan. So, mayroon po tayo dito, ayan, 8 pirasong available sa ngayon. Ayan, napakarami na po nito. Ayan, pwede nyo pong pamilian mga kamaster. Mag-message na lang po kayo sa aking FB page, Obra ni Tophertv. Ayan, pakipollow nyo na rin po mga kamaster yung aking FB page para sa mga may katanungan. Ayan. Marami po itong available natin sa ngayon mga kamaster. Pwede po kayong mamili sa may mga gusto. Ayan. Ipopost na lang po ito sa aking FB page, mga kamaster natin na mga mahilig sa itak. Ayan, so ito na po mga kamaster, mayroon po tayo ditong 8 pirasong available sa ngayon.
Ayan, marami-rami na po ito mga kamaster, pwede niyong pamilian. Ayan, so pakipollow nyo na po yung aking FB page, Obra ni Tophertv. At huwag nyo rin po kalimutan i-subscribe itong aking channel, Tophertv. Ayan, sa mga kamaster natin na walang sawang sumusuporta sa aking channel, ayan, maraming pong salamat sa inyong lahat. Pasensya na po kung medyo matagal po ako bago makapag-upload. Napakahina po kasi ng data dito sa amin. Ayan, so magkita-kita lang ulit tayo mga kamaster sa mga susunod kong upload. Maraming pong salamat sa inyong lahat. Ayan, so ito po yung ating mga available sa ngayon. Napakarami.
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and there's